Mapagpalang araw mga kasalo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan. For today's video ay nang hihiwa na si Sao, nagre-ready na siya para sa ating asadong matwa para po bukas kung loobin pa po ng Panginoong Hesus. Tapos tayo po dito ay inutusan niyang manggiling ng karne para pang ano kasi ito, pang sahog, ganon. Sa mga sahog-sahog na kung mga gulay po natin, may mga giniling.
Oo.
Giniling po kasi ginagamit natin na sangkap. Ayan. Kumbaga, isasangkot siya mo yan sa ano.
Oo.
Yun, para po yan food tray sigurado. Uy. You know.
Katakot eh.
Tina, ano ba Tagalog nun? Tinais. Tinais natin siya.
Hinasa.
Hinasa. Hinasa. Tinais tuloy. Hinasa po natin siya ngayon. Uy! Bali yun nga, isasangkot siya mo siya ngayon, no?
Oo.
Yun. Para po siyang, para po siyang food tray po niya na binibenta po natin.
Para malasa siya.
Pero syempre, iba pa din yung food tray na
Oo. Medyo masabaw kasi yung sa ano.
uh, sa may pangkarindere po kasi masabaw yung sangkap. Syempre, hindi po siya kagaya ng food tray na purong-puro yung lasa po talaga.
Concentrated talaga.
Yun.
Lalaki oh.
At ganyan nga po ang ginagawa ni asawa. Kumbaga pinapartisyon-partisyon na po niya para sa mga sahog. Yan, kagaya po bukas ay may, babali Biyernes po pala, Munggo po, Munggo Friday. May parang ano yun, no? Parang kasabihan, ay ano yun, nakasanayan na Munggo Friday. Munggo Friday. Masarap nga naman yung munggo, pero gusto ko yung munggo kahit hindi Friday. Ayan po, good morning po mga kasalo. Pinadefrost na po muna na, pinadefrost na po muna ni Sao sa atin tong mga manok at saka itong gining na inano po natin kagabi. Uh, as of now, natutulog pa po siya dahil sa, syempre dahil pagod po araw-araw, no? Kapag kailangan po magpahinga, kailangan po natin mapagpahingahin ang templo po ng Diyos. Ayan, kailangan po magpahinga. Yan, natutulog po muna si Sao. Inuutosan lang po tayong mamalengke. Tapos, dahil nga Friday po ngayon, uh, maglalaba po sana tayo. Kaya lang, ang dami pa pong nakasampay. Yung nakasampay po natin na nilabhan natin nung Miyerkules, kahit na naglaban na po tayo ng Miyerkules dahil Friday po ngayon, gusto po sana natin, yung routine po talaga natin ay magawa. Kaya lang, hinawakan ko po yung mga damit kanina, chinek ko po, basa pa. Hay. Kaya baka hindi mo muna tayo maglaba ngayon. Kahit konti lang yung damit, kailangan talaga maglaba. Kaya lang hindi talaga pwede. Yan, ito, defrost lang daw natin. Mamamalengke lang tayo. Kasi konti lang naman yung pinapale- pinapapalengke sa atin eh. Kila Boss Len lang at saka kila Ate Judy. Yan. Ayan po, basa pa, wala pa tayong masasampayan. Kahit pala, kahit anong pilipit mo, basta wala, wala, hindi na arawan.
Amoy hindi na arawan talaga. Kahit anong popcorn pa yung gamitin. Yun nga po pala yung sinungkutsa natin kagabi na ginagawa po natin lagi, nakatutok sa electric fan para iwas langaw. Yan. Tayo lang mag-isa ngayon, no? Mga malengke. Meto mong kilo ba?
Kung ano kang kasalina, boss, baliktaran mo.
Oo, oh, I mean. <laughs>
Tsaka metong magic. two oh seven.
Ay, boss, thank you.
Thank you.
Umatutod pa. Babaw yung bagya tutod. Pala yung puyat. Nagsusunod din ng asin si ating Malo. Dalawang kilo. Pabilan po. Pabili po. Pandesal po, fifty pesos. fifty pesos. Thank you.
Thank you.
Good morning.
At yata kipag ngayon.
Mm.
Kung magluto kayo, paluto ya pa may sige kaya magluto kayo. One sabad. Ito nung wala mo rin.
Halos kakakulo pa lang ng ano, yung munggo. Mabilis lang.
Kakakulo. Kakapatay.
Ay, oo, kapatay lang yun. Mabilis lang.
Manalangin.
Sakto ko lang natapos tong mga bawang na to. Luto na po kaagad yung asado natin. Ang bilis lang pala maluto ng asado.
Hindi, nakasangkot na kasi. Tapos ginisa ko lang.
Ganun ba yan?
Mm-mm.
Pati yung sa manok?
Anong manok?
Sa manok?
Asadong manok?
Oo.
Mm-mm.
Ah, ganun ba yan? Bilis lang, oh.
Pag malambot na, pag sinangkot sa muna.
Sarap niyan. Asadong matwa.
Mm-mm. Asadong matwa ng mga kapampangan, masarap po.
May asado ni Inang. Asadong, asadong, ano, asadong damulag, kalabaw.
Mm, asado nang nang. Mm.
Asadong kalabaw po ni Inang.
Pag Pasko, no?
Grabe. Tuwing Pasko, yun naalala ko sa kanya eh.
Mm. Ano? Panagang ko niya mo.
Parang gano'n.
Habang nagpiprito po tayo, no, mag-almusal muna tayo. Ito po yung binili ng pandesal kanina. Nakakadik yung ginawang spread po sa gusto mo?
Nung sa bagong bahay natin, chicken yan, tuna.
Gusto mo? Kasi kaya lang,
<coughs> Excuse.
kailangan natin, hmm? Ganito nga lang gagawin ko.
Natural na natural na pandesal niya talaga.
Mm. At syempre, after ng lahat-lahat malinis, ano yan?
Galing kay Weng.
Ay, binigyan ni, ni
Pinadala niya. Kaya nung nakaraan, ano, sabi ko masarap yan. O yan.
hmm.
Kung loloobin ni Lord, may ulam na tayo bukas. Lagyan mo lang ng sardinas at saka kamote.
Hmm, thank you po, Lord. Ayan. Ayan nga, no, after natin maglinis, syempre, delivery time.
Hi, ah, uh, ulo. Nalik.
Tapos hatid na din natin to sa aking, sa ating sister-in-law. Law sister-in-law. Hindi ko kasi alam yung Tagalog ng sister-in-law eh.
Bayaw. Nano bigyan?
Hindi, hindi siya bayaw, Toys. Hindi siya bayaw.
Ah.
Ah, hipag, hipag, ayun, hipag.
Hipag. Magkano? Makanya.
Hmm, balak sama ba yun? Oh, customer natin. Hi ka muna, yung, hi ka muna, hello.
Mak- makanya ni Masandi.
Hello.
O, di ba ka kay Karela, special ka ulam, pa may request ko, sagli, salida ko.
May patik pa po tayong thirty. Again. <laughs> Ayan, si ating Malu. Teng. Una na ako, Teng. Sabi po yung suki natin, araw-araw bumibili.
one hundred nine.
One.
one hundred nine.
Take out tayo ng cobra. Salamat itong cobra. Kaya ko na ipapabuklat. Ikaw ipapabuklat na. Wala na tayong creamer. Bumili tayo. O, coffee is life tayo eh. Tapos bumili tayo ng energy drink.
Kaya ko na sagli ratang kaya.
Uh, naghugas tayo ng plato kanina. Antok-antok tayo.
five hundred plus one hundred.
At ayan nga po, nagkukwenta na sila Sao at Rai Rai.
Mm.
Anong tawag doon? Naglilista ka ng papalengkehan mo?
Mm. Kasi may pa-order po tayo. Kung loloobin ni Lord sa Sunday, wala tayong tindang ano, lutong ulam po.
Oh.
Um, si Maring A J, uh, na-recommend niya tayo kay Tita Bing. Ayun, may palanggana pa orders po ulit tayo niyan para sa Sunday. Sasabay na natin sa palengke natin sa ano, para sa palutong ulam natin sa kung loloobin ni Lord sa susunod na Sunday. Di ba? Lalo na may pasukan na. Kaya, ayun po, naglilistahan na kami bago mag uh, Sabat.
two thousand sixteen.
Tuto.
Ayan po mga kasawlo, maraming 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 salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli.
Ingat pong lahat. God bless us all po.
God bless us all po.
Bye!